Alam mo ba na ang lalaking gwapo, hindi na nila kailangan manligaw, generally. Kasi kahit hindi man sila manligaw, magkakasyota o magkaka-girlfriend pa din sila. Bakit ko nasabi yan? Tara, pag-usapan natin. Ang mga babae, lalo na yung mga hindi pa mature mag-isip, yung mga nasa edad to twenty-five years old, ang priority nila sa lalaki ay gwapo at yung maporma initially. Kasi wala pa silang mga expectation sa mga lalaking gwapo na kaedad nila. Ang mga babae, lalo na yung mga hindi pa mature mag-isip sa edad na nineteen to twenty-five years old, ang gusto nila at priority nila sa lalaki ay gwapo at maporma initially. Kasi wala pa silang mga expectation dito dun sa mga lalaking gwapo na kaedad nila. Kaya okay lang basta gwapo, magiging hopelessly and romantically in love sila sa mga ganung lalaki. So kapag ganyan ang babae, ignore mo lang. Masisira lang kasi ang buhay mo sa mga ganyang klase. Sila yung mga babaeng hindi makaka-move on dun sa first love nila at magiging second o third choice ka lang nila kung sakasakali. Speaking of our topic, paano ba manligaw? Bakit mahirap manligaw? At ano ang kailangan mong unang gawin bago ka manligaw? Yan ang sasagutin natin sa video na to. Traditionally, ang panliligaw dati ay pagpapahayag ng damdamin at intensyon ng isang lalaki para dun sa babaeng kanyang napupusuan at nais makasama o maging asawa. Ganyan ang pagsisimula ng ligawan dati noong panahon ng lolo at tatay natin. Pero sa panahon ngayon, hindi na ganyan ang style ng panliligaw kasi fast-pacing na ang dating and relationships natin ngayon. Kumbaga, parang Lucky Me Instant Pancit Canton na yan. Pwede mong ilagay sa microwave. Maluluto na yan agad after three minutes, tapos pakakain mo na. At pagsawa ka na, pwedeng hindi ka na bumili at kumain nun. <laughs> Nasabi ko na na fast-pacing ang ligawan ngayon dahil sa modern technology natin tulad ng internet, smartphone at yung mismong app na ginagamit natin para makakilala tayo ng mga bagong babae. 'Di ba? Magdi-display lang tayo ng lifestyle natin sa online o Facebook para makabingwit tayo ng chicks kung sakasakali. Yun nga lang, mas madalas na social climber yung mga nakakakita nun at yung mga babaeng madaling mauto. At higit sa lahat, kahit hindi ka na lumabas ng bahay mo, magagawa mo na lahat yung pagpe-flex, pagpapakyut at pambobola. Anumang oras na nasa bahay ka lang o kung nasaan ka mang lugar. Sobrang accessible na ngayon ang dating dahil sa modern technology natin. Kaya nga kahit nga yung pagiging stalker dun sa crush mo, madali lang gawin online, di ba?
Sinabi ko ang mga bagay na yan kasi gusto ko na maunawaan mo kung bakit madali at mahirap manligaw. Una, kung pangit ka, pangit ang pormahan mo, pangit ang family background mo, like mahirap ka. Siyempre, wala na agad na pag-asang makakuha ka ng maganda at sexing babae. Kasi pangit ang lahat sa'yo. Pangalawa, kahit na masipag ka, matyaga, loyal, honest, faithful at gentleman, hindi ka pa rin magugustuhan ng mga babae. Pangatlo, kulang ka pa sa diskarte sa buhay. Meaning lang yan, hindi ka pa matured enough at wala ka pang sapat na kakayahan sa buhay at pati na rin sa babae kung paano mo sila i-approach ng tama, yung hindi ka magmumukhang manyakis, clingy at needy sa paningin nila. Pang-apat, naniniwala ka na soulmate mo siya at siya lang yung babae makakapagpaligaya sa'yo. At pag nakuha mo siya, magkakaroon ka ng happily ever after. Panglima, hindi ka pa handa kaya pinapanood mo tong video na to kasi kailangan mo matuto ng tamang diskarte sa panliligaw. Pang-anim, naniniwala ka na may shortcut sa solusyon mo sa problema sa babae. Ako na ang nagsasabi sa'yo, walang shortcut sa pagkakaroon ng girlfriend na maganda, sexy at walang baggage. Pangpito, dahil wala kang option at boring ang buhay mo. Meaning, hindi ka busy. Wala kang ginagawang bagay para maging masaya ka at maging successful ka sa buhay. Yan yung mga bagay na sa tingin ko dapat na sinusolusyonan mo muna bago ka manligaw ng babaeng magko-compliment sa buhay mo at yung karapat-dapat para sa'yo. Paano ba talaga manligaw? Ako na ang nagsasabi sa'yo, sa panahon natin ngayon, hindi mo kailangan ligawan ang mga babae para maging girlfriend mo sila. Contrasting ba sa topic natin? Hindi mo kailangan manligaw kung ikaw ay may haligi ng isang lalaki. Ang haligi ng isang lalaki ay magpayaman ka. Meaning, dapat mapera ka, may kotse o kahit motor ka man lang at may sariling bahay. Pangalawa, magpagwapo ka. Maayos dapat ang pormahan mo, mabango at hindi ka obese o sobrang payat. Pangatlo, maging successful ka. Pwedeng yung tipong sikat ka o kaya yung makabuluhan ng buhay mo, yung parang ina-idol ka ng mga taong nasa paligid mo dahil importante ka at may nagagawa ka para sa kanila. Pang-apat, dapat interesting ka. Hindi boring ang buhay mo, meaning may nangyayari o ginagawa ka sa buhay mo para maging masaya ka. Halimbawa niyan, yung pagkakaroon mo ng hobbies, gaya ng sports o kung ano pang bagay na afford mo at passionate ka na ginagawa. Ginagawa mo ito regularly at hindi pag gusto mo lang. Pang-apat, maging interesting ka at hindi boring.
Meaning yan, dapat may nangyayari o ginagawa ka sa buhay mo para maging masaya ka. Gaya ito ng mga hobbies o kaya sports o kung ano pang mga bagay na talagang ginagawa mo tapos afford mo siya at passionate ka na gawin ito. Panglima, may disiplina ka sa sarili at prinsipyo sa buhay na sinusunod mo. Panganim, dapat may alam kang self-defense para kaya mong protektahan ang sarili mo pati na rin yung magiging girlfriend mo o asawa mo. Pangpito, may malinaw ka na goal sa buhay mo kung paano patakbuhin ito na magiging masaya ka, satisfied at successful pagdating ng araw. Pangwalo, hindi ka dapat kapalit-palit o irreplaceable. Siyempre, kung pipili ka ng babae, dapat ikaw yung first choice niya, ikaw yung pinaka-the best para sa kanya, at nasa iyo lahat ang gusto niya para sa isang lalaki. So kung nakumpleto mo yung haligi ng isang lalaki, hindi mo na kailangan manligaw kasi sila na mismo yung lalapit sa'yo at magpapakyut. At yan ang sagot ko kung paano manligaw at bakit mahirap manligaw sa panahon ngayon. Okay, kung napansin mo, lahat ng nagtuturo ng diskarte kung paano makakuha, magustuhan ng babae at manligaw ng babae, lahat sila, kasama ako. Hindi kami biniyayaan ng mala-Piolo Pascual na muka o ala Derek Ramsey na katawan at kasing yaman ni Dingdong Dantes. Nakapanood ka na ba ng nagtuturo dito sa YouTube kung paano mambabae na may ganyang katangian? Diba? Wala. Halos lahat kaming mga nagko-coach-coachan dito sa YouTube ay pangkaraniwan lang ang itsura. Gaya ko. Kaya ko nasabi yan kasi sa totoo lang, wala talagang shortcut sa tamang direksyon sa buhay na gusto mong makuha. Lahat ng bagay dapat pinaghihirapan mo. Siyempre, para sa mga common o pangkaraniwan na lalaki, di ba, parang sobrang hirap magpayaman at maging successful sa buhay. Kaya madalas napanghihinaan na sila agad ng loob. Kasi sa totoo lang, kung sa online dating ka maghahanap ng babae, madali lang. Lahat dyan, pwede mo kasing dayain. Pwede kang magmukhang gwapo, pwede kang magmukhang mayaman, pwede kang magmukhang interesting ang buhay mo. Ang tanong ko, kaya mo bang i-maintain ang ganong pagpapanggap? Siyempre, kung pagpapanggap lang din ang trip mo o diskarte mo sa pambababae online, effective pa rin yan para makakuha ka ng mga babae na pwedeng pang one night stand o yung kahit na magkapubo ka pa. Sobrang dali lang yan gawin online. Pero ang aim ko sa video na ito ay itama yung daan ng mga binatang lalaki kung paano sila dapat pumili ng babae at kung kailan. Madali lang kasi manligaw at magpa-cute online, kaya hindi ko na yan i-elaborate. So, magpo-focus tayo kung paano pa ayusin ang buhay mo.
Una, kung estudyante ka pa lang at medyo nag-i-struggle ka sa pera, dapat simulan mo nang kumuha ng kahit at least na part-time job para makapag-ipon-ipon ka kahit paano. Para bago ka makatapos ng pag-aaral mo, yung tipong makakakuha ka na ng sariling apartment mo kahit na maliit lang, basta solo mo at ikaw lang yung nakatira. Kasi ang independent living, dyan mo matututunan at maintindihan ang value ng privacy at boundary mo bilang isang lalaki. Alam mo ba kung may sarili kang bahay, pwede ka na agad bang invite ng babae anytime na gustuhin mo na papuntahin sila. Hindi ka maiilang at hindi rin sila maiilang. Nagets mo ba yung ibig kong sabihin dyan? Pangalawa, huwag na huwag ka munang papasok sa seryosong relasyon sa babae o yung long-term relationship. Kasi financial drain ang seryosong relasyon sa babae. Kung may commitment ka na sa babae, dapat gawin mo ito at tiyak kailangan mo ng pera para dyan. Kasi may commitment ka na sa kanya na dapat mong gawin at tiyak kailangan mo dyan ng pera. Siyempre, di ba, yung pakikipag-date mo sa kanya at kung ano-ano pa. Pangatlo, ang babae ang distraction sa buhay mo habang nasa eighteen to thirty years old ka. Sa edad mo na yan, ikaw ay parang kuting sa relasyon at pag-ibig. At naniniwala ka na yung babaeng karelasyon mo sa edad na yan ang love of your life. Ang hindi mo alam, pag naging successful ka sa buhay mo balang araw, mas makakakuha ka ng babaeng mas better para sa'yo at yung tipong gustong-gusto mo. Pang-apat, your personal priorities is always first. Ang ibig sabihin niyan is okay lang na maging selfish ka muna habang bata ka. Kasi kung uunahin mo na tumulong sa kamag-anak mo, sustentuhan ang kapatid mo at magulang mo, sa tingin mo, magiging maayos ba ang buhay mo? Sa tingin mo, makakaipon ka ba kapag ganun ang ginawa mo? Hindi mo responsibilidad ang maging breadwinner sa pamilya mo. Kung talagang mahirap kayo, unahin mo munang tulungan ang sarili mo para yumaman at para matulungan mo sila later pag successful ka na. Panglima, dapat may goal ka sa buhay mo na gusto mong maabot. Gaya ng pagkakaroon ng haligi ng isang lalaki, kapag meron ka ng walo na to, tiyak ang buhay mo pagdating mo ng thirty-five to forty years old and above, sobrang daming option mo na sa buhay mo. Lahat ng gusto mo, pwede mo nang makuha. Hawak mo kasi ang oras at buhay mo at walang kumokomander sa'yo. Pang-anim, kapag ikaw ay nagpakasal ng wala sa oras, don't expect na gaganda at giginhawa ang buhay mo.
Kaya, wag na wag magpapadala sa emosyon at gamitin mo muna ang utak mo. 'Di ba, walang divorce dito sa Pilipinas. Kaya ingatan mo na hindi ka makabuntis ng babae nang wala sa oras para magawa mo yung mga bagay na makapagpapaganda ng buhay mo pagdating ng araw. Pangpito, tandaan mo na ang babae, luxury yan sa buhay ng isang lalaki. Kasi hindi mo talaga sila kailangan para ikaw ay sumaya at lumigaya. Sila kasi ay extra expenses sa buhay mo na panghabang buhay. Kaya, plan, budget your life, and determine mo muna kung kaya mo nang pumasok sa isang relasyon o mauwi sa pag-aasawa. Kasi, pag hindi ka financially ready, diyan mag-uumpisa ang pagkasira ng buhay mo at yung tipong hindi mo na magagawa yung mga gusto mong gawin para sa buhay mo para maging masaya ka later. Pangwalo, ang pagkakaroon ng option sa buhay at sa babae ang tanging daan mo para makakuha ng tamang babae na magdadagdag ng value sa buhay mo at magko-complement sa'yo. The more options you have, the better. Madaming babae dito sa mundo. Hindi sila nauubos. Pero ang pera mo, mauubos yan pag hindi ka financially stable. Tandaan mo yan. Hindi mo kailangan manligaw o magpakitang gilas sa babae. Ang kailangan mo lang patunayan ay ikaw ay lalaking karapat-dapat na may haligi ng isang lalaki. Alam mo ba, yung mahihirap na lalaki na lang yung dumadaan sa ligawan ngayon para lang magkaroon ng syota o girlfriend. Sila yung mga lalaking dumadaan sa butas ng karayom na pinahihirapan at pinapaasa ng mga babae na nililigawan nila. Isa ka ba sa kanila? Dumaan din ako sa ganyan kaya graduate na ako. <laughs> Sa next video ko, tuturo ko ang pinakasimpleng diskarte sa panliligaw online. Abangan nyo yan. Lagi mo ring tatandaan habang binata ka, gamitin mo yung panahon na yan para magkaroon ka ng haligi ng isang lalaki. Kasi yan ang magiging daan mo para maging masaya ka kung sakasakaling magpapamilya ka later sa buhay mo. Hanggat maaari, kung nasa eighteen to thirty years old ka pa ngayon, short-term relationship ka lang muna at huwag na huwag mambubuntis ng babae kung ayaw mong maging sad boy at mareklamo sa R T I A. Okay? Start slowly, huwag magmadali, ayusin mo muna ang buhay mo habang bata ka para maging financially stable ka. Okay? Kung may naging value sa iyo ang video na to, please like and subscribe. At kung kontra o may offer kang ibang solusyon, please comment down below. Muli, ang buhay ng tao ay baluktot, bilog at maiksi. Nasa atin ang daan para ito'y dumiretso, umikot at humaba. Magandang araw mga kapatatas, mga karepapits, mga katolits. Peace!